Hello mga sir, may tuturo ako sa inyo ngayon. Nakikita nyo ba yung mga kulay itim na yan mga sir? Ayan, yung mga kulay itim na pyesa na yan. Yan po yung mga virus sa cellphone natin mga sir. Ayan, yung mga kulay itim. Pagka ganito pa lang, gray pa lang siya, magiging virus pa lang yan mga sir. So hindi naman na siya kailangan tanggalin. Kasi ang normal na kulay niya is ganito, kulay brown. Yung kulay brown lang. Pag naging kulay itim na siya, virus na po yan mga sir. Yan po ang kailangan natin tanggalin para hindi naglalag yung mga cellphone nyo at hindi siya tuluyang masira. Nagkalat kasi yung mga loko-loko na mga nagtuturo rito sa social media na pag may virus daw ang cellphone, kailangan daw i-program. <laughs> Mali po yun. Ito, test natin. O, ayan o, tignan nyo, ang bilis o. O, ang bilis na gamitin. O, wala na kasing virus eh, tignan nyo. Sobrang bilis niya na gamitin. So, okay na okay na siya gamitin.